What's up mga idol? Maverick Ahanmisi at Mikey Williams trade, payag na daw si Coach Chot. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Una nating pag-usapan ang nakakadismaya na conference para sa T N T Tropang Giga, tila isang roller coaster ride para sa kanila, dahil minsan ay panalo pero sa susunod naman ay talo. Ito na siguro ang sinasabi nilang inconsistency. Maganda na sana ang simula nila sa playoffs, dahil tinalo nila ang Rain or Shine sa Game one, pero dalawang nakakagulat na pagkatalo ang nakuha nila sa R O S, kaya naman maaga silang nalaglag at hindi man lang umabot sa semis. Alam naman nating lahat na kapag binanggit ang T N T Tropang Giga, ang iisipin ng lahat ay isang semi-finalist na team, pero hindi nga ganito ang nangyari para sa kanila, kaya naman lahat ng nasa kampo nila ay sobrang disappointed talaga. Sa kabilang banda naman, nakaabot nga ang Ginebra sa semifinals, pero ang problema ay kinapos sila para makapunta sa finals, matapos silang matalo sa Game seven kontra sa Meralco, kaya ang tingin ng mga fans ay failure pa rin ito. Isa sa sinisisi ng lahat ng mga fans ngayon ay itong si Maverick Ahanmisi. Nagkaroon na nga siya ng iba't ibang nickname na mismong mga Ginebra fans ang gumawa. Ang iba ay tinatawag siyang Bulldog, walang kwenta, feeling star player at kung ano-ano pa. Mas nagagalit ang lahat ng mga Ginebra fans, matapos maglabas ng balita ang mga legit na source, at sinasabing umaabot pala sa nine hundred thousand pesos kada buwan ang sweldo na natatanggap niya sa Ginebra. Kaya naman ayon sa multiple sources, naririnig daw ngayon ng Ginebra management ang hinaing ng mga fans, kaya naghahanap na daw sila ngayon ng posibleng trade na pwede nang gawin, at ilalagay na daw sa trading block si Ahanmisi. Ayon pa sa source, ang nakikita daw ng Ginebra na pwedeng maging kapalit niya, ay walang iba kundi itong si Mikey Williams. Total ayaw na sa kanya ng T N T kaya gagawa daw sila ng trade offer, para makuha ang playing rights niya. Sa tingin ko ay parehong team naman ang makikinabang sa trade na ito, dahil kung makukuha ng T N T si Ahanmisi, at least ay magkakaroon siya ng pakinabang, kesa naman kay Mikey Williams na hindi na nila nagagamit. Sa kabilang banda naman, siguradong papayag na ulit maglaro si Mikey sa P B A, dahil hindi na T N T ang team na babalikan niya, kaya naman kung matutuloy ang trade na ito, sobrang patas talaga dahil parehong magaling na player naman.
Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa trade na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.